Good morning mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng ginataang dahon ng balinghoy. Kilala rin na rin sa tawag na kamuting kahoy. Kaya ngayon ay nandini ako sa hulo, dini sa Barangay Conrazon, para maghanap ng ipang-uulam at natipuhan ko yung aring mga dahon. Kung ari hindi nyo pa nalalaman, tamang-tama ang video na ari kaya inyong tutukan. Panoorin nyo hanggang dulo, siguradong kayo may matututunan. Lalo na kung mga lutong pangbahay ang pag-uusapan, ako'y siguradong iyong maaasahan, lalo na't paborito ko ang mga ginataan. Ang mga kinukuha ko din eh, ay mga murang dahon at talbos kasama na ang tangkay. Nandini rin ang dalawang pinakaimportanteng babae sa aking buhay. Yan ay ang aking magandang asawa at ang pinakamamahal kong inay. Meron din dining siling labuyo, kaya pinakuha ko na si misis. Masarap pa rin ilagay sa sausawan na toyo, masarap din sa patis. Yan naman ang palagi kong sa'yo'y namimiss, mga ngiti mo sa akin na kay tamis. Pagkaganyan lagi ang maiiwan sa bahay, parang ayaw ko nang umalis. At dahil nandini na rin kami sa hulo, hindi ko na rin sasayangin. Magulang na rin yung dalawang buwig na saging, kaya akin ang titibain. Kaya naman talagang napakasarap mamuhay sa probinsya. Maraming sariwang gulay at prutas, basta't masipag ka. Shoutout muna pala kay Albert Rodel Reforma, pati kay Carol De Castro de Mayuga, sila'y parehong taga Laguna. Nakadalawang buwig ng saging ako din eh, kaya pahihinugin na laang at hindi na bibili. Itutumba ko pa rin yung puno para magsilbing pataba din sa kanyang tabi. Shoutout din kay Roderick De La Cruz at sa kanyang family. Ngayon naman ay nandini na ako sa bahay, magsisimula na ang aking pagugulay. Aring mga dahon ay aking hinihimay, inaalis ko sa kanyang tangkay. Ari nga laang ay talagang medyo madakta, kinakailangan din din eh ng kaunting tiyaga. Alam kong nakasubaybay din ngayon ang kasamahan kong si Brix Mayton Manuba. Pagkatapos ari naman ay ating gagayatin, parang dahon laang ng gabi pag nagluluto ng ginataang laing. Iba't ibang klase na ng mga lutuin ang aking nabanatan. Pero yun ay mga lutong bahay laang naman at mga pangkaraniwan. Kaya kung meron kang gustong sa aking matunghayan, ilahad mo diyan sa comment section at yan ay gagawa natin ng paraan. Ginagawa ko din eh, nilalaga ko muna bago gataan. Dahil kapag nakain mo ng medyo hilaw, pwede kang mailay kahit ari dahon laang. Ari ang gagamitin kong pampalasa, ibababad ko laang sa tubig dahil sobrang alat itong labahita. Sisiguraduhin laang na maganda ang pagkakaluto sa mga dahon. Ari kanina pang nagkukuluan dahil maganda ang aking pabaga, kaya akin ang inahon. Ari akin laang titigisin at habang naghihintay tayong lumamig, yung labahita naman ang aking piprituhin. Bukod sa dilis, isa rin ari sa mga the best na panlagay sa ginataan. Kailangan nga lang munang ibabad sa tubig dahil talaga namang may kaalatan. Ari naman ang sunod na proseso, pipigain para mapalabas ang katas. Gagamitin kong lakas ay isang daang porsyento. Huwag kayong mag-alala at ang kamay ko naman ay bagong hugas. Sa tuwing ako'y nagagata, ang ginagamit ko lang ay sibuyas. Pero ngayon ay maglalagay ako ng bawang. Huwag na kayong magtaka at ari natitipuhan ko laang. Hinihimay ko na rin yung labahita at hindi ko muna ilalahat. Itatama ang panlasa dahil kahit aray napababad, talaga namang meron pa ring alat. Ngayon ang tamang oras para magsama-sama Bawang, sibuyas at labahita. Ibubuhos ko rin ang dalawang kakang gata. Kasunod na rin din ang paminta. Kapag kumulo ang gata, ilalagay na rin natin yung dahon na nilaga at piniga. Maglalagay din ako ng tatlong piraso ng sili. Sobrang anghang pag yung kulay pula, kaya ang ilalagay ko ay berde. Hahaluin ko na maganda para siguradong manuot ang lasa at timpla. Nung matikman ko ay matabang pa pala, kaya inilahat ko na yung labahita. Simple lang naman ako magluto, mga ordinaryo at pangkaraniwang ginataan. Pero dahil ari ay pangpamilya, kaya nagiging espesyal at katakam-takam. Karaniwan sa aking mga niluluto ay mga pangbahay at hindi pangdayo, dahil hango din laang naman sa tunay na buhay ang aking mga kwento. Ako nga ho pala ay taga dini sa probinsya ng Oriental Mindoro. Paki-comment ho naman kung saan nakaabot ang aking video. Dahil yan ho naman ay aking binabasa at kapag ho ako'y nagsha-shoutout, dyan ako kumukuha ng aking isinasama. Ano hong masasabi nyo sa aking ginataang dahon ng balinghoy? Sana ho'y may natutunan kayo kahit kaunti sa mga kwento ni Bugoy. Sige ho, God bless sa lahat. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!